I was wrong when I hurt you. Do you have to hurt me too? Did you think revenge will make it better?
Kasama ni Jessie pumasok sa paaralan ang apat na kapatid niyang mga lalaki. Katulad niya ay graduating na rin ang dalawa sa college. Habang sa third year college naman ang dalawa. Habang ang tatlo pa niyang mga kapatid na lalaki ay nasa senior high pa lamang. Ba't nagkakagulo at may mga pulis? Nagtatakang sabi ng kapatid na nagngangalang Jello. Sino tinatanong mo, kuya? Kasi kung kami, ewan rin namin, magkakasabay kaya tayong pumasok. Ani naman ni Julius, ang pangalawa sa kapatid niyang mga lalaki. Nanatiling tahimik lamang si Jessie hanggang sa maghiwalay na silang magkakapatid dahil magkakaiba sila ng kurso. Wala siyang pakialam sa mga nangyayari sa paligid at nagpatuloy na lamang siya sa paglakad hanggang sa makarating siya sa room nila. Jessie, wala daw munang pasok ngayon. Mahihin na ani ng kaklase niyang babae, nakatabi niya sa upuan. Nerd ito kung tingnan, ngunit napakatalino naman ito at mabait. Ngunit mahiyain at ilag ito sa lahat dahil palagi ito nabubuli ng grupo ni na Kelly. Walang emosyon niya itong tiningnan at nakita niyang napayuko ito at tinatago nito ang mukha. Huwag kang matakot, hindi kita sasaktan, saad niya dito. Kaya naman inayos nito ang malaking salamin sa mata pagkatapos ay ang kulot nitong bangs. Ah, um, ah, alam ko, tipid nitong sagot. Bakit mo alam? Lahat ng mayayamang estudyante dito, kayo lang ng mga pinsan mo at mga kapatid mo ang hindi bumubuli sa akin at ikaw lang ang kumakausap sa akin dito, maliban sa mga teachers. Mahabang sagot nito. Um, hindi porket kinakausap kita, mabait na ako ha. Hindi ako mabait. Saad niya dito at tumayo na. May sa puso ni Jessie na gusto niya itong maging kaibigan, subalit natatakot na siya. Ayaw na niyang magtiwala sa kahit na sinong tao, lalo na kung hindi niya kilala. Nagtiwala siya sa ibang mga kaklase niyang sumama sa party, lalo na kina Kelly. Ngunit ang tiwala na iyon ang sumira rin sa buhay niya at sa buong pagkababae niya. Kaya tanging pamilya lamang niya o matalik na kakilala lamang ang pagkatitiwalaan niya. Kinagabihan, lasing na lasing ang babaeng pangalawang kaibigan ni Kelly. Kalalabas lamang nito sa bar. May hawak pa itong isang bote ng alak. Pasuray-suray itong pumasok sa kotse nito at pag-start pa lamang nito ng sasakyan ay ang nakakabinging pagsabog ng kotse nito ang nagpagulat sa lahat ng mga naroroon. Nilamon ng nag-aalab at malaking apoy ang kotse ng babae. Habang sa hindi kalayuan naman ay nakasakay ng kulay itim na motor ang babaeng may punong-puno ng galit ang mga mata nito. Nakasuot ito ng kulay itim na hoodie jacket na may nakatatak na Blood Revenge.
Nagkagulo ang mga tao roon at bago pa man dumami ng tuluyan ang mga tao ay pinaharurot na ni Jessie ang motor na bigay pa sa kanya ng mami Jessa niya, motor na ginagamit pa ni Jessa nung dalaga pa ito. Kinabukasan, sinalubong ni na Kelly si Jessie. Papasok na siya ng silid nang harangin siya ng dalawang babae. Halata sa mga mukha nito ang lungkot at pag-iyak. Ikaw, ikaw ang pumatay sa mga kaibigan ko. Galit na sabi ni Kelly at akma nitong sasampalin si Jessie. Ngunit mabilis iyon sinalo ng kanang kamay niya. Prove it, tugon ni Jessie at nilapit niya ang mukha sa tenga ng galit na babae tsaka bumulong. Pero mag-iingat ka, baka ikaw na ang kasunod. Bulong niya rito. Halata sa mga mata nito ang takot at mahina itong napaatras. Bago mo sa akin ibintang, dapat may patunay ka ha? Hindi yung puro kapraningan lang. Ani ni Jessie habang nakataas ang kaliwang kilay nito at ang inunguya niyang bubble gum ay kinuha niya tsaka dinikit sa noo ni Kelly at ngumisi siya ng malademonyo. Nagtataka si Jessie kung bakit hindi niya makita si Kelly. Dalawang araw nang lumipas nang matapos niyang patayin ang dalawang kaibigan nito at kanina lamang ay tapos na niyang iligpit ang pangatlong kaibigan nito. Sa parking lot at papasok na ito sa kotse nito nang sakalin ito ni Jessie at saksakin ng paulit-ulit. Nang masiguro niyang patay na ito, tsaka siya tumakbo palayo. Lahat ng investigasyon sa tatlong krimen na naganap at lahat ng C C T V na nakuha ng mga pulisya ay walang makapagsabi kung sino ang taong nakasuot ng itim na hoodie jacket at may suot na mask. Hindi rin matukoy kung babae ba ito o lalaki ang salarin dahil mabilis itong kumilos at halata sa kilos nitong magaling ito sa ninja moves. Samantala, umiiyak si Kelly habang nakasakay na sa private jet pagmamay-ari ng tito niya. Dahil sa takot na baka siya na ang susunod na patayin ng killer, ay napagdesisyon na niyang sa Amerika na ipagpapatuloy ang pag-aaral at para na rin sa kaligtasan niya. Sobrang sakit para kay Kelly ang pagkawala ng mga matalik niyang kaibigan. Balang araw magbabayad ka, Jessie. Pagbabayaran mo ang ginawa mo sa mga kaibigan ko. Mahinang sabi niya. Dahil malakas ang hinalat at kutob niyang si Jessie ang nasa likod ng pagpaslang sa mga kaibigan niya. Dahil na rin sa binitawan nitong mga salita na may pagbabanta. Kaya sigurado siyang si Jessie ang dahilan kung bakit namatay ang tatlo niyang mga kaibigan. Isang buwan ang lumipas, kasalukuyan na sa terrace si Jessie. Tinatanaw ang malawak na lupain nila. Dalawang oras na rin nang makarating sila sa Mindoro. Bakasyon na ng mga estudyante. Kaya naman napagpasyahan ng daddy niya bisitahin ang asyenda nila sa Mindoro. Palagi nilang nakatulala ang anak natin, babe. Halos magdadalawang buwan na siyang ganyan.
Nag-aalalang sabi ni Jessa sa asawa. Nasa garden area ang mga ito at nakikita nila mula sa itaas ang anak nilang dalaga. Kapansin-pansin ang napakalaking pagbabago nito. Palagi itong wala sa bahay. Palaging tahimik at palaging malayo ang iniisip. Matagal na rin nilang hindi nakakasabay sa hapagkainan ang dalaga. Kaya sobrang nagtataka na ang mag-asawa sa kinikilos ng anak nila. Kaya ko nga naisipan dito magbakasyon ang mga bata para ma-refresh naman ang isipan nila. Dito tahimik at presko ang hangin. Malaking tulong ito kay Jessie. By the way, pinaimbestigahan ko na rin kay Jason ang tungkol sa pagkawala ni Jessie noon. Pansin kong mula nung araw na iyon ay napakalaki ng pagbabago sa anak natin. Mahabang sabi ni Diego sa asawa. So anong resulta? Kunot noong sabi ni Jessa. Hindi ko alam kung paano ko sasabihin sa'yo, babe. Sobrang nagalit ako sa nalaman ko at naaawa ako sa anak natin. Nagkukunwari lang akong walang alam kapag kaharap natin siya. Bakit ba? Ano bang nangyari, Diego? Mag-asawa tayo at anak ko rin ang pinag-uusapan natin. Kaya bakit hindi mo masabi sa akin? Galit na baling ni Jessa sa asawa. Na- na-rape ang anak natin. Nauutal na sabi ni Diego at nabasag ang boses nito dahil sa sama ng loob at galit na nararamdaman nito. Nangilid rin ang mga luha sa mata ni Diego at nagtatagis ang bagang. What? Sino at kailan mo pa ito nalaman? Galit na sabi ni Jessa at mabilis na paluha ang mga mata nito. Niyakap ito ng asawa at walang nagawa si Jessa kundi ang humagulhol sa bisig ng asawa. Two weeks na. Two weeks ko nang alam. Pinagbayad ko na rin ang dalawang lalaking gumahasa sa anak natin. Pinahirapan ko muna sila bago ko pinatay. May isa pang natitira at balita ko sa probinsya ito. Tiim bagang saad ni Diego sa asawa. Hayop, hayop sila. So ibig sabihin, tatlo ang bumaboy sa anak natin? Galit na galit habang umiiyak na sabi ni Jessa. Yes, at alam ko rin na si Jessie ang pumatay sa dalawang babae na kaklase niyang sangkot. Pag-amin ni Diego sa asawa. Si, si Jessie? Si Jessie pumatay? Nakaya niyang pumatay? Nanlalaki ang mga mata at hindi makapaniwala ang sabi ni Jessa. Napakabait ng anak niya at hindi iisipin na nakayang pumatay ng anak niya. Yes, babe, at mukhang minana sa atin ni Jessie ang pagiging mafia. Hindi niya nakokontrol ang sarili niya at nakikita ko yun sa mga mata niya. Punong-puno siya ng galit. Sagot ni Diego at napatingin sila sa anak nilang nasa itaas at katulad kanina ay nakatulala pa rin ito at napakalayo pa rin ng iniisip nito.
No! Nanggagalaiti sa galit na sigaw ni Jessie nang makita niya sa online ang tungkol sa pagkamatay ng basketball player na boyfriend ni Kelly, ang lalaking gumahasa sa kanya. Galit na galit siya dahil ang tatlong lalaking gumahasa sa kanya at sumira ng pagkatao niya ay namatay na. Pinatay ang mga ito. Galit siya dahil gusto niya ay siya mismo ang papatay sa mga ito. Ah, hindi, hindi, hindi. Ako dapat, ako dapat ang papatay sa kanila, ah! Galit na galit na sabi ni Jessie at itinapon ang kanyang cellphone. Dalawang taon ang lumipas, nakangiting nakapikit si Jessie at sinamiyo ang amoy ng Pilipinas. Kalalabas lamang niya ng airport. Sa loob ng dalawang taon ay tinulungan ng mag-asawang Diego at Jessa ang kanilang anak upang makalimot sa masalimuot na nangyari dito. Sa Switzerland nila dinala si Jessie upang doon magsimula at makabangon. Hindi rin nakayanan ni Jessie ang maglihim sa mga magulang niya at kahit anong tago niya ay kahit hindi man nagsasalita ang mga ito ay alam niyang naghihintay lamang ang mga ito na magsalita siya at siya mismo ang unang magsasabi. Hindi naman nabigo ang mag-asawa sa pagdala nila sa anak sa ibang bansa dahil muli itong nakabangon at bumalik ang dating Jessie na masigla, mabait at mapagmahal. Kas, napaghintay ba kita? Sorry kung natagalan ako sa pagsundo sa'yo. Ani ng pamilyar na boses ang nagpamulat kay Jessie. Napangiti siya nang makitang malaki na ang tiyan ng pinsan niya si Jency. Lihim pa rin siya nagtatampo sa pinsan dahil masyado itong malihim. Malapit na itong manganak, hindi pa rin niya kilala o nakikita ang ama ng pinagbubuntis nito. Kahit anong pilit niya sabihin kung sino ang nakabuntis dito, ay ayaw talaga nitong magsalita. Kaya hinayaan na lamang niya at maghihintay na lamang siya kung kailan ito magiging handa magkwento sa kanya. Jency, I miss you. O wala kang kasama? Ba't mag-isa ka lang? Nasaan si Ate Diana? Aniya nang mapansing mag-isa lamang ito. Niyakap muna siya nito pabalik at ibineso tsaka napairap na humarap sa kanya. Hindi ako sinamahan porket may jowa na ang isang yun. Halos hindi na mapaghiwalay. Eh wala namang forever at maghihiwalay rin naman. Nakasimangot na sabi ni Jency, ang anak ng Tita Jenny niya. Hindi naman siguro ampalaya ang ulam mo, no? Masyado kang bitter, Cass. Nakangiting sabi niya tsaka napapailing. Che, hindi ako kumakain nun, no? O siya na, tara na. Nanlalagkit na ako sa init ng panahon. May pawis na naman ako nito. Ani ng pinsan at sininyasan ang driver nila upang isakay ang mga gamit niya sa kotse.
Naglakad na sila palapit sa kotse at nang akmang bubuksan na niya ang pinto ay may biglang humablot ng sling bag niya. Hoy! Snatcher! Magnanakaw! Halos magkakasabay na sigaw nilang magpinsan. Dito ka lang, Kas, sabi niya sa pinsan at mabilis na tumakbo upang habulin ang nagnakaw ng bag niya. Hoy, Kas! Bumalik ka dito! Rinig niya ang sigaw ng pinsan. Ngunit hindi niya ito pinansin at nagpatuloy siya sa paghabol. Magnanakaw! Hoy mama, pigilan mo! Magnanakaw yan! Malakas na sabi ni Jesse sa lalaking nakatayo sa tabi ng kotse at padaan doon ang lalaking magnanakaw. Samantala, bumaba ng kotse si Tide upang magtungo sa suki niya ng bulaklak. Sa tuwing napapadaan siya sa lugar na iyon, malapit sa airport ay humihinto siya upang bumili ng bulaklak para sa kanyang abuela at kapatid na babaeng may kapansanan. Nagsindi muna siya ng sigarilyo, ngunit naagaw ang kanyang pansin sa sigaw ng isang babaeng tumatakbo. Magnanakaw, hoy mama, pigilan mo, magnanakaw yan! Sigaw ng babae. Kaya naman hinarang niya ang paa niya dahilan upang mapatid ang lalaking magnanakaw. Nadapa ito at nabitawan nito ang ninakaw na bag. Sinipa niya ito sa tagiliran tsaka pinulot niya ang bag. Dumating naman ang babae at pinalo nito sa braso ang lalaking magnanakaw. Gug ka? Pinagod mo pa ako, magnanakaw ka? Ani ng babae matapos nitong paluin ang lalaki gamit ang kamay nito. Tama na ho, pasensya na ho. Kailangan ko po talaga ng pera. Nasa hospital ang anak ko, kailangan niyang operahan. Wala po akong pera at hindi ko po alam kung saan ako kukuha para sa anak ko. Pakiusap, huwag niyo po akong ipakulong. Pagmamakaawa ng lalaking magnanakaw. Habang hawak ito sa braso ng gwapong lalaking tumulong kay Jesse. Ano miss, anong gusto mong gawin dito? Saad ni Tide sa babaeng tinulungan niya. Hindi naman siya pinansin nito. Bagkus ay ang magnanakaw ang hinarap nito. Kaya naman medyo nabastusan si Tide sa hindi pagpansin sa kanya ng babae. Kung nanghingi po kayo, Manong, bibigyan ko po kayo. Hindi niyo ho kailangan magnakaw, Manong. Ani ng babae at kinuha ang bag nito sa kamay ng estrangherong binata. Naglabas naman ng pera si Jesse at ibinigay iyon sa lalaking magnanakaw. Ito po, fifty thousand cash po para sa anak niyo ho. At itong cheque, one hundred thousand pesos po pang simula niyo ho. Huwag na ho kayong magnanakaw ulit ha? Mahabang sabi ni Jesse. Tuwang-tuwa at maluha-luhang nagpasalamat ang lalaki kay Jesse habang si Tide naman ay lihim na humahanga sa babaeng kaharap. Hindi lang ang napakaganda nitong panglabas, kundi napakabait rin nito. Abangan niyo po ang susunod na kabanata. Thank you and God bless.